So, good morning mga mamis, mga kaibigan. So, ngayon andito po tayo ngayon sa ano, ah, palengke para bibili po ng ano po, snack po mamaya sa school kasi party po ng anak ko po. Grabe. So, pauwi na po tayo. Alas singko pa po ako nag-abang ng ano, pizza. Pero mga sirado pa nga po ang mga tindahan. Bibili po tayo ng pandesal. Alas otso kasi ang party ng anak ko. Ito, may pandesal po dito. Be, pabili pandesal, be.
Ano ba?
fifty pesos.
fifty?
Opo.
Isang lagayan ko lang, te.
Opo. Anong oras ka dito, dong? Pag umaga, ma alas kwatro. Oo.
Saya, te?
Oo.
Saan saya?
Agusan del Sur. Bayu, Bayugan. Masbate?
Ah, Bisaya.
Oo. Karamihan naman dito Bisaya. Talaga singkwenta na to.
Salamat. Kwenta. Labis yung pera mo. Lima.
Ay, sobra.
Oh. Sobra.
Thank you.
Ah. Renta, kuya. Ah? Renta.
Uwi na po tayo.
Ano, pizza?
Opo, para sa party?
Ah.
Meron tayong pandesal at saka pizza. Pandesal na lang po tayo ngayon maaga. Kasi pagdating ko ngayon, mag-asikaso pa po ako ngayon para sa anak ko sa party. Alas diyes naman po ang uwi nila, maaga pa. Maaga tayo makauwi. Grabe ang tao doon sa ano, sa bilihan ng pizza. Pa-reserve. Alas kwatro pa daw doon, puno na. Pasok na?
Wala pa, oh, umaga pa.
<laughs> So, Alam niyo mga mamis, mga kaibigan, yung anak ko na disgrasya kagabi, nag-practice ng motor. Dito siguro siya simimplang, oh. Dito. Kasi ano, mara, so sinabi niya, grabing buhangin, nadulas siya sa buhangin. Sugatan yung tuhod. Saka yung talampakan niya. E D B kasi yung dala niya, medyo malaki-laki ng motor. Mag-practice kasi siya kasi mag-ano siya, nag-aral siya ng driving. Kasi yung kuya niya, driver na talaga, saka yung papa niya, driver na. Sinimplang. O pala, ano pala, ang daming buhangin talaga ngayon nakita ko. Yung nadisgrasyahan niya kagabi. Buti ka mo, hindi siya na-shoot sa ano, doon sa kanal. Malalim pa naman na kanal. Yung sabi niya, kanal daw, na-shoot. Oo nga, nakita ko ngayon malalim. Marami pang tubig. Kasama talaga yan sa pag-practice. Nag-practice kasi siya ano, mga alas otso ng gabi kasi wala masyado ta sasakyan. Pag ganito, mga maaga pa kasi, maraming sasakyan. Delikado. So, yun. Sugat. Nabali pa yung side mirror sa motor namin. Mabigat kasi dalhin, malaki yung motor namin, E D B. Yan, dito sila mag-Christmas party mamaya. Oh. Yan ang eskwelahan ng anak ko. Yan. Bago mag alas otso, andyan na kami kasi alas otso ang party. Kaya pagdating ko ngayon, pakainin ko na kaagad yung anak ko. Ang mabil-, maiwan sa tindahan ko yung asawa ko. Buti ka muna nandyan yung asawa ko. Siya maiwan ngayon. Kaya di ako nakatulog kagabi talaga. Pinainom ng gamot. Tinapalan ng dahon ng tuba-tuba. Ay, nakakatakot.
Pag di ka pa kasi talaga mag-practice ka pa talaga. Ganun ang mangyari. Kung gusto ko sana matuto mag-drive din kasi gusto ko mabilhan ng ano yung parang motorbike. Kaso lang natatakot man ako magbibiya, mag ano, magmamaneho. Kasi okay lang sana kung ikaw lang ang nasa daan, ay marami naman kasi. <laughs> Mga sasakyan. Mataranta ka. Yung mga garden dito. Hindi na ako nakasilip dun sa garden ko. Kasi busy lagi. Hmm. May mga ano dito kalamansi, grabe yung bunga oh. Yan.
Okay, okay. Okay, okay.
May blueberry ako doon na bunga na ipakita ko sa inyo mga kaibigan. Ayan. Tapos na simba. So, mga mami, hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye po. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa akin. Tingnan mo yung ano, motor. Sa school! Tingnan mo, oh, ayan. Oo! Yan, oh, nabali po yung side mirror sa school. Oh, sa side mirror sa...
Ano yan? Nagbigay sa Christmas party.
Mm, sali ka? Anong gift mo? Sabi mo kay mama mo, bibili ka ng gift. Kahit laruan lang. Tulog pa yata sila. Ay, tulog pa. Diyos ko. Ayan.
Silipin nga natin yung garden natin dito. Hindi pa talaga ako nakasilip na. Busy sa school. Busy kasi sa school ako. Ayun, yung ano, talong ko. Parang na ano, nahilot. Kuma. Ano yan, be? Oo, bagong talong. So, bye-bye po.